Ito yung docu na masasabi ko talaga na nagpamulat sa aking mata. Talagang na-experience ko first-hand yung mga evidence ng both positive and negative sa impact ng tao sa environment. Sumisilong muna kami sandali dahil biglang bumuhos ang ulan. At ayaw namin ma-stranded sa gitna ng gubat, so dito muna kami. Makikisulong muna kami. Okay lang po ba yon?
Okay.
Yan. Buti na lang mabait sila. <laughs> July pa lang sinimulan na natin yung pre-production at hanggang October nag-shoot pa rin. So makikita mo talagang pinaghandaan, pinagtuunan ng pansin bawat detalye, bawat information talagang ni-research. Makikita mo yung mga taong working very hard to execute the shot. I feel privileged to be able to experience that also. Na makita rin yung old growth forest ng Antique dahil kakaunti na lang ito sa Pilipinas. Yung mga puno na lampas 100 taon yung tanda, nakita ko pa hanggang ngayon. So, kakaunti na lang yung ganun eh. So, I felt privileged to be able to experience that and see it firsthand.
Ay, sa bandi pa.
Para makakuha ng evidence o makakuha ng time-lapse. Grabe yung oras na ibinigay ng mga staff and crew.
Nahuli mo yun? Bumangga kami? Ako lang yung nakikita ng mga tao sa harapan ng camera. Pero maraming tao sa likod ng camera ang talagang naghirap at nagsakripisyo para lang magawa tong dokumentaryong to.
Alam mo, kayo-kayo na lang. Alin na kayo? Tara na.
Mento, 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 balintawak! According kay Kuya Bonifacio, dati raw, 5 hanggang 8 kilo ng isda ang nahuhuli niya sa 3 oras. Sinamahan ko siya ng 3 oras sa laot at ngayon, 3 isda lang yung nahuli namin. Makikita natin na paunti ng paunti ang mga nahuhuli na mangingisda ngayon sa laot. Oras na para panoorin niyo ang dokumentaryong ito.